Wala ang kuno.
Santol.
Ang tagal-tagal niya na. Sino pinakamalakas ninyo dyan? Sino pinakamalakas? Sino? Sino?
Three daw.
Ano, ano po?
Free, sabi niya.
Ah, kapre. Okay ha, kapre pala ha. Kapre pala ang pinakamalakas. Kaya hindi ko makita-kita kung sino talaga kayo kasi tatlo kayo rito, ang papangit. Ha? Babalikan pa nyo to? Gusto ko makausap yung kapre. Nasaan ba yung kapre? Kapre, makipag-usap sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Kapre, pasok. Ikaw daw yung pinakamalakas rito.
Oh, bakit?
Anong ginawa mo sa babaeng ito? Ano?
Lagi ko siyang binabantayan.
Ba't mo binabantayan? Anak mo ba to?
Ang makuha.
Ah, hindi pwede yan. Ha? Ano, makikumbate ka sa akin? Ha? Kumbate. Kumbate ka? Okay, kumbate tayo. Ah. Ano na ngayon? Ano na? Ha? Gusto mo tutusukin ko yung puso mo? Oh, tutusukin ko. Psst.
Oh, ano ngayon? Ha? Lalayo ka ba rito o papatayin kita? Lalayuan mo na to. Ha? Sagot. Sumagot ka.
Oo.
Lalayo ka na. Ha? Tanggalin mo lahat ginawa mo diyan, kapre. Tanggalin mo lahat, bilisan mo. Tignan mo kamay ko. Mabubulag ka nito. Umiilaw na yan. Ha? Ha? Grabe ka. Layuan nyo na to. Kayong tatlo. Ha? Ayaw sumagot ah. Ano, babalik pa kayo? Kayo iba dyan. Aalis na kayo, babalik pa. Uubusin ko kayo. Ha? Humingi kayo ng tawad sa Panginoong Diyos. Humingi. Ayaw nyo humingi? Bakit? Ayaw nyo? Sige ha. Ayaw nyo ha. Tignan natin yan.